Yo, what's up mga Cubs? Isang magandang bagong taon para sa atin at sa Barangay Ginebra. Nanalo ang Barangay Ginebra sa San Miguel Beer sa score na ninety-three eighty-one. Tinanghal na best player of the game si Troy Rosario, kung saan umiscore ito ng twenty-two points at ten rebounds. Isang magandang laro agad ang pinakita ni Troy Rosario sa harap ng Ginebra fans, kung saan umiscore ito ng twenty-two points at sixteen points dito ay galing sa second half. Umiscore din si Troy Rosario sa kanyang three points na may four out of eight, kung saan siyang naging susi sa pagkapanalo ng Barangay Ginebra dahil sinira niya ang momentum ng San Miguel sa second half.
Hindi na kinailangan ni Justin Brownlee na umiscore ng malaking puntos dahil maganda ang nilaro ng mga local players. Umiscore si Justin Brownlee ng nineteen points, two assists, seven rebounds, three block at one steal.
Umiscore naman si Stephen Holt ng fifteen points. Japeth Aguilar umiscore ng eleven points at eight rebounds. Samantalang si Thompson ay umiscore ng eight points at halos mag-triple-double at kumolekta ng twelve rebounds at eleven assists. Umiscore naman si R J Abarrientos ng eight points at seven points para kay Maverick Ahanmisi. Bagamat naka-activate na si Jamie Malonzo mga Cubs ay hindi pa siya nakapaglaro kagabi dahil hindi pa siya nabibigyan ng clearance ng Barangay Ginebra. Umiscore si June Mar Fajardo ng twelve points, twenty-three rebounds at two blocks. At umiscore si Jabari Narcis ng seventeen points at ten rebounds at eight out of eighteen from the field. Malamang sa malamang ay papalitan na ito ng San Miguel Beer. Sunod na laban ng Barangay Ginebra mga Cubs ay sa January eight, kalaban ng number one Northport Batang Pier sa ganap na seven thirty P M. Kita-kits mga Cubs!